During my break time yesterday, I was browsing my phone. I saw some bloggers, male bloggers na nag-content kay Boy Fake News. Very catching yung kanilang mga title kasi ano, Epipanio Labrador, pinasok sa bahay, ginurgor. Well, actually talagang yung literal na word na pinatay, gano'n. Pinasok daw sa bahay na habang natutulog at pinagtataga. Yun ang mga captions nila. And at first, hindi talaga ako maniniwala because I know na pang-asar lang nila yun kay Epipanio at parang prank. Hindi ako natuwa. Why? Because I don't want to death wish to any person. Kasi hindi yan gawain ng mabuting tao. Hindi ko rin hinuhusgahan 'tong mga nag-vlog na tatlong lalaki na iba't ibang 'to ha, iba't ibang channel. Na gano'n ang kanilang title na yun nga daw, pinasok daw sa bahay si Epipanio at pinagtataga. Paktay daw, paktay. So, hindi gano'n, hindi ako happy because kung ako ang papipiliin, I want this Epipanio to put behind the bars. Kasi yan ang tamang proseso. At kung sino man yung nagbabalak na gagawin ninyo ito kay Epipanio, huwag nyo nang ituloy. Mas magandang idaan sa batas ang pagparusa dito sa taong ito, huwag sa mga kamay nyo. Kasi ang reresbakan na naman nito ay ang mga INC members. Meron na naman siyang vlog pero hindi ako direktang nanood sa kanya kundi dito sa mga vlogger na nag-react na nauna sa akin. Meron daw isang vlog na naman ito si Epifanio, bago lang, na mukhang lumalabas na sa kanyang mga bibig o sa kanyang lumalabas na sa kanyang sariling o nahuhuli sa bibig ang isda. Kasi meron siyang binabanggit doon sa kanyang vlog na meron daw sa kanya tumawag na politiko na ituloy mo lang yung ginagawa mo. Susuporta kami sa'yo. So, ibig sabihin, tama nga yung sinasabi ko na ito ay under ng influence ng malaking tao o politiko. Ang kanyang mga nasa likod na malalaking naka-frame ay yung kanyang mga amo. Dalawa yon. Napag-isip tuloy ako ngayong umaga habang ako ay nakahiga pa at napadaan iyang vlogger na nag-react sa panibagong video nitong Epipanio na Totoo nga yung aking hinala na meron ito nagka-cuddles makapangyarihan na politiko kasi hindi siya maglalakas ng loob na targetin ang Iglesia ni Cristo kung walang taong nagmamando sa likod nito. Nadulas siya o sinadya ba niya na sinabi niya kanina na may tumawag sa kanya na mga politiko na ituloy mo lang ginagawa mo, nasa likod mo lang kami. Meron din siya mga binabanggit na mga pari, pastor, even yung Seventh-day Adventist, binanggit niya na pinapayuhan daw siya na ituloy mo lang. Meron daw iba't ibang sekta at even mga ministro ng mismo na active pa sa pamunuan o sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Pinifeed daw siya ng mga impormasyon tungkol sa mga nangyayari dyan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Napakababaw, napaka-shallow ng kanyang mga naratibo. Why? Wala siyang ipina-flash na ano eh, na mga tao dyan sa kanyang screen. Puro lang siya na wag na lang natin pangalanan kasi delikado ito. He is protecting the name of those person na sinasabi niyang tumawag sa kanya. I really don't believe this person. Nananadya na lang ito ng aasar o ito ba, ito talaga ang gawain ng dyablo, yung didiktahan talaga siya ng dyablo na sige, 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 gawin mo, gawin mo, tuloy mo lang yan, Epipanio, kasi may ano ka na sa akin, may nasa listahan na kita. Ganun yon. Kaya lang hindi siya sa langit mapupunta, kundi sa impyerno, sa kadagat-dagatang apoy. Grabe yung kanyang akusasyon ha, na pinapatay ng mga ng tagapamahala ng Iglesia ni Cristo ang mga pari. Sinasabi niyang talo ang mga ministro sa debate ng kaparian kontra ministro ng Iglesia kaya pinagpapatay ni Manalo. What is your evidence? Show us your evidence that the management of the INC hired a gunman to kill those priests. Show me. Diyan, ilagay mo sa, ilatag mo dyan sa screen mo. Baka sakaling makumbensi mo ako. Talaga naman, Mr. Epipanio, napaka, ano mo talaga, napaka-consistent mo sa paninira mo sa grupo ng mga taga-Iglesia ni Cristo at sa mga ibang simbahan na pinagbababanggit mo, yung mga Katoliko, binabanggit mo, mga Protestante, yung mga born again, yung iglesia mo, yung simbahan mo na si Eli Soriano, pinagbababanggit mo.
Talaga namang consistent ka dyan sa pagsunod mo sa amo mong dyablo. Hindi yan kabutihan ang namumutawi sa puso mo. Hindi kabutihan ang nananahan dyan sa pagkatao mo at sa puso mo, kundi dyablo, kalaban, si Taning. Kasi ganun talaga eh, uudyukan ka talaga ni Satanas para gawin mo yung mga masasama. Sasabihin mo, sige lang, sige lang, Epipanio, sige gawin mo, basta tirahin mo ang Iglesia ni Cristo, basta akong bahala sa'yo. Ganon ang dictation ni Satanas ng kalaban. Ang babaw na ng kanyang mga pinagsasabi. Like, eto ha, eto, nalaman ko, bago lang. Kahapon, it happens to meet an Iglesia ni Cristo in the supermarket. After my breakfast, I went to the market. And it just so happened na na-meet ko doon si Cory at saka si, kalimutan ko yung asawa niya, basta mga De La Rosa ang apelyido. Iglesia ni Cristo sila. Tapos, 15 minutes, nag-usap-usap kami, nagkwentuhan kami kasi magkaibigan naman kami ni Cory, yung Iglesia ni Cristo dito. Kasi talented siya eh. Siya yung nag-aano ng buhok ko dati, yung nagugupit siya, si Cory. Alam mo, nagkwentuhan kami, sabi sa akin ni Cory, ay naku Ran, ay naku sister, hindi kami natitinag anumang klaseng paninira yung ginagawa ng taong yan o nung nino man, hindi kami natitinag kasi alam namin yung aming sandata, yung aming pananampalataya sa Ama, sabi niya. So, alam ko naman, kasi very shallow itong pinagsasabi nitong Mr. Epipanio na to na puro na lang mga akusasyon na wala namang pinipresent na resibo dyan sa kanyang YouTube. At nagtataka ako ha, wala na siyang amo dyan sa likod niya. Ako meron akong amo, ayan no, yung sarili ko nandyan. <laughs> Joke lang. Wala na siyang amo dito sa likod niya, hindi na siya nagbablog na nandyan yung mga picture frame ng kanyang mga amo. Ano to? Inutos ba sa'yo na tanggal-tanggalin mo muna kami dyan sa likod mo para hindi halata na kami ang nasa likod mo? Pati yung mga ikapo-ikapo na nalaman ko lang kahapon na best friend ko na sabi ko nung college. Tinanong ko siya, sabi ko, nag-iikapo ba kayo? Sabi niya, hindi, wala kaming ikapo kasi ang ikapo is mandatory 10% from your income. Ang aming ginagawa is paghahandog ng naaayon sa aming kagustuhan, yung para bang pag-aalay o paghahandog na naaayon sa puso mo, yung bukal sa loob mo, sabi niya sa akin. Ang Kaya yung mga akusasyon na yan na sinasabi mo sa akin, kasi hindi yata siya nanonood ng balita kasi nga sa barangay siya naka-assign as public teacher. Sabi niya, hindi ako naniniwala niya na mga kinukwento mo sa akin na yung tinitira kami sa ikapo-ikapo na obligatory o mandatory. Sabi niya, hindi kasi ang pag-aalay namin o paghahandog ay nasa pagpapasya ng bawat miyembro kung ano ang makayanan mo. Alam mo, ano, ito si Epipanio talagang ni isa pa sa mga akusasyon niya, hindi pa siya nagpapresenta ng resibo. Yun sana ang pinakamalakas na maghahatak ng paniniwala ko sa kanya na tama yung mga akusasyon niya. Kasi pati yung mga namayapa na inuungkat niya, yung mga wala na sa wisyo itong taong 'to. Talagang meron na itong diferensya sa pag-iisip. Nakakaawa ka, Epipanio, kasi punong-puno ka ng galit, pinaiikot ka ng kalaban, ng dyablo, ng Satanas. Hindi na normal yung mga lumalabas sa bibig mo. Biro mo, sasabihan mo mongoloid, tulongges. Alam mo ba ang equivalent word ng tulongges? Si ano ang may author niyan eh, si Isko Moreno. Pero si Isko Moreno, ginagamit niya ang mga tulongges na word dun talaga sa nakikita niyang mga tulongges noong mayor pa siya ng Maynila. Pag sinabing tulongges, wala yan sa dictionary. Kay Isko Moreno lang yan gawa-gawa kasi mahilig yan siya magawa. Pero pinapatungkol yan ni Isko Moreno doon talaga sa mga tulongges. At ang mga tulongges na sinasabi niya, ito yung mga parang kumbaga tanga o walang pakinabang sa lipunan, yung mga pasaway, yung mga gumagamit ng mga pinagbabawal na substance, yun yung mga tulongges. Tapos ikaw iaakusa mo sa namamahala ng Iglesia ni Cristo na tulongges ang Iglesia ni Cristo, na wala ka namang ebidensya na ipinipresenta, eh ang tulongges yung amo mo. Yun ang anuhan mo kasi authenticated ang video na totoong tulongges siya. Yan ang amo mo, di ba? Kasi tinanggal mo na, nahalata ka at sa video mo ngayon na last, nadulas ka na naman na tinawagan ka ng mga politiko na sumusuporta sa'yo na ituloy mo lang. Ang ganda ng payo nila, di ba? Ang ganda ng payo ng mga politikong amo mo. Mga kaparian, tinawagan ka. Ito na lang ha, ito yung isa sa mga nagpapatunay na nagsisinungaling itong taong to. Kasi kagabi sabay-sabay siyang tinawagan ng pastor, ministro, yung Seventh-day Adventists, at si Soriano, sino pa ba yun? Basta marami siyang binanggit. Tinawagan daw siya sabay-sabay. Ha?
Ano to? Napaka-importante mong tao na ang mga iba't ibang leader ng bawat sekta o relihiyon ay tatawagan ka? Ano yun, nagkaisa yung mga iba't ibang ano, relihiyon para i-feed sa'yo yung mga fake news at sabihin, sige, tirahin mo ang Iglesia ni Cristo. Laki ng galit mo talaga sa Iglesia ni Cristo, no, Epipanio? Ang laki-laki ng galit mo. Actually, ikaw hindi siguro. Hindi ikaw yung may galit, yung mga namumuno sa'yo, yung humahawak sa'yo. Kasi kung isusuma total natin, yung galit mo ay nagsimula noong rally, di ba? Feeling mo, hindi pabor sa pinapanigan mong political interest mo o agenda mo yung rally. Kasi ang daming kini-create ng utak mo. Hindi mo naiintindihan na yung rally ay sinagawa para sa kapayapaan, para magkaisa, para matigil na yung gulo, para pag-isahin yung ating mga matataas na leader at mag-usap at magkaisa tayo dahil maraming mga problema sa ating bansa. Hindi mo yan naiintindihan. Napakasimple lang. Napakasimple lang nung ginawa nilang malakihang peace rally, pero hindi mo magets kasi napakalaki ng impact nito sa mga politikong sinasamba mo. 'Di ba? Ang sabi nga ng presidente, hindi siya pabor. So para mas lalong lumakas yung panawagan na yan na hindi siya pabor o yung statement na yan na hindi siya pabor sa impeachment, sumuporta ang Iglesia ni Cristo. Sinasang-ayunan nila yung sinabi ng Pangulo. O ano? Anong masama doon? Dapat nga matuwa ka dahil sinang-ayunan ng grupo ng Iglesia ni Cristo yung pahayag ng amo mo na nasa likod ng mga vlog mo na wala na ngayon. Diba? Matuwa ka dapat. Pero ewan ko sa'yo, Epipanio Labrador, ginagawa mo talagang gatasan ang Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng mga views mo. Kaya siguro kahit na lang ano mo, maisip mo, basta sisiraan mo para kumita ka. Alam mo, talaga namang ano ka, punong-puno ka ng ano, ng mga kwentong imbento. Kung meron man award para sa mga fake news narrator award, ikaw na yon. Ang ano dapat sa'yo award ay Fake News Narrator Award of the Year. Epipanio Labrador, na kahit pangalan niya mismo, kasinungalingan din. Diba?
Kasinungalingan din, pati pangalan mo. Hindi mo mailatag-latag sa social media ang totoo mong pangalan. Kahit yung pagmumukha mo, itinatago mo sa likod ng maskara. Kasi alam mo sa sarili mo na puro kasinungalingan ang sasabihin mo, kaya hindi mo ilalantad ang pagmumukha mo. So lahat ng projection na ginagawa mo sa harap ng camera ay puro sinungalingan. Mula doon sa pagtatakip ng mukha mo hanggang doon sa mga fake narration mo o mga gawa-gawa mo lang na mga mabababaw na mga pananalita mo na diyan ka lang naman sa sindakan magaling. Diyan ka lang magaling sa pagmumura at pagsisindak mo. Pero yung pag-present ng mga akusasyon mo na kesyo si Ka Eduardo Manalo ay pinapatay itong pari na to, saan? Sige nga. Kasi ako mismo dito sa channel ko talagang magagalit ako kasi Katoliko ako at pari yung pinapatay niya. Asaan? Pahingi, pakilagay dyan. Baka ma-convince mo ako. Kasi pure Katoliko ako. At syempre magagalit ako dahil pamunuan ng aming simbahan ang pinagurgor nitong sinasabi mong si Ka Eduardo Manalo na hindi nga ma-pronounce mo yung totoong pangalan ng kanilang simbahan, ginagawa mong Iglesia ni Manalo na hindi naman yun ang nakaregistered, kundi Iglesia ni Cristo. At sasabihin mong kulto? Alam mo ba yung pagkakaiba ng kulto? Ngayon, ang Iglesia ni Cristo ang sinasabi mong kulto. Pinapabango mo yung mga Katoliko, yung mga Sabadista, yung kay Eli Soriano, yung mga Protestante, yung mga Baptist, pinapabango mo kasi kunyari kakampi mo. Pero isinusuka ka rin ng mga Katoliko kasi hindi yan ang turo sa amin na manira. Ikaw lang yan. Ikaw lang yan ang may mga imbento ng mga salita. Ay nako, Epipanio, bahala ka sa buhay mo, pananagutan mo to. Meron kang kalalagyan nito. Kung wala man, kasi ano ka eh, parang may nervyos ka rin eh, kasi binanggit mo rin sa vlog mo ngayon, yung bago mong vlog na sinampahan ka ng mga taga-Iglesia ni Cristo sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Oh, that was a good news. Epipanio, baka Baka naaamoy mo na yung mga summon, mga kaso, mga warrant of arrest. Naaamoy mo na yata kasi mukhang nabanggit mo rin sa latest vlog mo na panakot yung mga sinampa na kaso sa'yo, panakot. Panakot ang tawag mo. Baka nga naaamoy mo na na malapit-lapit ka ng damputin ng mga pulis. Well, anyway, Epipanio, hindi pa huli ang lahat para magbago. Talikuran mo yung sinasamba mong mga kalaban, yung sinasamba mong mga dyablo. Hindi yan ang magliligtas sa'yo. Magbago ka, humingi ka ng tawad, direkta kang magdasal, manalangin, huwag kang may panahon pa, Epipanio. Pwede ka pang magbalik loob sa Diyos para sa kaligtasan ng kaluluwa mo. Kasi at the end of this life, pag namatay tayo, hindi pa tapos. Dahil meron tayong haharapin na judgment pagdating ng panahon, pagdating ng tayo ay husgahan ng Ama, ng Diyos Ama. So dapat ikaw, Epifanio, magbalik loob ka sa Diyos, hindi ka magpadikta dyan sa mga dyablo na sinasamba mo o yung pinapakinggan mo kasi magsasuffer ka sa impyerno pagdating ng panahon na hindi ka magbalik loob sa Diyos. Hindi pa huli ang lahat para magbago, para maghingi ng tawad, at manampalataya ka sa totoong Diyos, hindi dyan sa mga sinasamba mong mga kalaban. Maraming salamat sa Iglesia ni Cristo sa inyong mga napakakagandang mga comment. My gratitude to all of you. Thank you very much. From the bottom of my heart, talagang ina-appreciate ko na ina-appreciate ko talaga mula sa puso ang inyong mga iniwang mga compliments doon sa mga nagdaang video na in-upload ko. So again, I have to work. Time check here is 45 minutes past the hour of 8 ng January 24, and I need to go kasi 9 o'clock magdo-duty na po ako. So this is your host. My name is Waray. I am saying bye-bye for now, and I'll see you again on our next video. Bye!